Naniniwala ka ba sa sinasabi ng iba na yung lalaki na gusto mo makasama at yung lalaki na pinapangarap mo ay ibibigay sa'yo ni God kapag palagi mong pinagdadasal or pinagpi-pray sa araw-araw na ibigay sa'yo yung tamang tao? Pero papaano naman kung palagi ka naman nagdadasal, mabait ka namang tao, pero sa maling tao ka pa rin talaga napupunta? Hindi lang isa, dalawa, tatlo, at minsan nga sobra pa doon. Dahil ilang beses ka rin nasasaktan at lahat ng nakarelasyon mo ay nauwi din lahat sa hiwalayan. Dahil nag effort ka naman, mabait ka naman, nagbibigay ka naman ng tiwala, pero minsan talaga nauuwi din sa hiwalayan. Pero huwag kang mag-alala dahil kung mabuti ka namang tao, wala kang ginagawang masama, lalong-lalo na sa pakikipagrelasyon at naghiwalay pa rin kayo, it means hindi siya yung tamang tao para sa'yo.
Pero
Dahil aanhin mo naman yung matagal na relasyon kung hindi ka naman masaya at nagtitiis ka lang din kasi nga ayaw mong masira yung relasyon ninyo.
kaya dapat
Dapat ito talaga yung ating dapat na matutunan na mas mahalin talaga natin ang ating sarili kaysa sa iba. Dahil kahit ano pa man ang mangyari, wala tayong magiging kakampi kundi yung sarili natin. At ito talaga yung totoong pagmamahal na mararamdaman natin.
kasi
Kasi nga mahal mo yung sarili mo at mae-enjoy mo talaga yung buhay kahit na mag-isa ka lang at talagang hindi naman talaga ibibigay ni Lord yung tamang tao. And wala talagang tamang tao na darating sa'yo. Kaya mas magiging masaya yung buhay mo at masasanay ka ng mag-isa. Hindi mo hahanapin sa ibang tao yung sarili mo or yung tunay na pagmamahal dahil ikaw mismo yung magbibigay niyan sa sarili. Maikli lang ang buhay, mas piliin natin ang tunay na pagmamahal, pagiging masaya, at enjoyin kung ano man yung meron ka habang nandito ka pa sa mundong ibabaw.
sarili mo.
Dahil walang rewind sa totoong buhay.
Kaya
Naman maging thankful ka kung umabot ka sa edad na matanda ka na, kulubot na, and wala pa rin nagmamahal sa'yo, mas maging thankful ka pa rin kasi at least umabot ka sa ganyang edad. Dahil yung iba ay hindi sila nagkakaroon ng pagkakataon na umabot sa ganyang edad dahil di ba hindi naman lahat ay nagkakaroon ng mahabang buhay dito sa mundong ibabaw. Dahil yung iba nga bata pa, kinukuha na ng Panginoon dahil hanggang doon lang talaga yung kanilang buhay. Kaya magpasalamat tayo talaga sa Panginoon kung araw-araw tayong bumabangon, buhay, walang sakit, problema man, pero lahat naman ng problema ay may solusyon.
may
Hindi laging araw-araw may problema, sabi nga ng iba, bilog yung mundo, umiikot. Ang problema nawawala din yan. Kaya mag-pray ka lang palagi at maging thankful kung anong meron ka.